Hi ma'am, patulong paano mapalitan ang non-profit na kailang report na ang ginawa ko, wala pa rin. Mali po ang business type ma'am, non-profit ang nailagay ko. So kaparas din ito guys, may nagtanong din kung paano din mapapalitan ang kanyang birthday kasi ang nailagay din doon is mali. So parehas lang po siya ng gagawin. So ito guys, panoorin nyo hanggang dulo para mabago nyo na yan kasi ang dami po talagang nagkakamali sa business type at dyan sa paglagay ng ating birthday. Napakadali lang. Ito guys, sundan nyo. Actually guys, matagal ko na talaga itong nagawa ng video. Pero ito, inulit ko na kasi sa dami ng video, baka hindi nyo na din mahanap. Okay, so guys, punta lang kayo sa inyong payout tab. Ayan yung nakikita nyo dyan, payout tab. I-click nyo lang po yan guys. Tapos pagka-click nyo, nakikita nyo sa taas, meron pong star icon. I-click nyo po yung star icon. And then, mapupunta po kayo dito sa inyong payout settings. So kung saan dyan yung babaguhin mo, puntahan mo yung may update. So kung ang babaguhin mo ay yung sa business type or yung sa iyong birthday, pumunta ka doon sa area kung saan yon. So pagka-click mo ng update, ang lalabas sa'yo ay maghihingi po yan ng code. So magsisend po sila ng message sa iyo uh, regarding sa iyong code or sa iyong email, or meron din dyang another way. So i-check mo lang po pag na-receive mo yan. Kasi kapag kayo po ay naka two-factor authentication ay maghihingi po talaga yan ng code, at ito po ay napaka-safe para hindi po agad-agad mabubuksan ang inyong mga account. So after nyan, pag na-receive na kayo, so mag-dediretso uh, na kayo sa next page. At dito na magbubukas na ang inyong enter your business info. So nakikita nyo dyan guys, kung ang inopen nyo na update ay babaguhin nyo yung sa inyong business type na gusto nyo gawing individual. So kung napapansin nyo guys ay hindi po siya nag-highlight, ibig sabihin hindi na po natin siya mababago. Ang na-highlight lang dyan guys ay yung number at saka yung email. So ibig sabihin pwede mo pa siyang baguhin. So ang gagawin mo dyan guys, i-click mo yung sa taas, yung may contact support. So i-click mo yan guys kasi ito lang talaga yung way na pwede natin gawin. Ngayon, ito na guys, dito ka na mapupunta sa iyong Facebook payout support. Guys, take note guys ha, kapag gagawin mo ito, gagamitin mo or gagamit ka dito mas maigi na naka-desktop site po kayo or uh, mas maigi kung computer or laptop kasi kailangan kasi dito yung uh, admin mismo, yung financial entity. Kung sino yung pangalan na nasa iyong payout, siya lang ang pwedeng magbago. So kapag nakalagin ang iyong main profile, halimbawa page ito, madadirect po siya. Pero kapag sa mobile kasi mahihirapan ka, hindi siya magdadirect ng main entity kasi ang nakalagin is ang iyong page. So, ayan guys, nakalagay, nakalagay naman dyan, naka-note. Mag-click ka lang dyan guys kung saan dyan, star subscription or in-stream ad. So pindutin mo lang yan. Then sa baba guys, kung napapansin nyo, nakalagay po talaga dyan, please select the financial entity you are asking. So kapag not found yan, ibig sabihin naka-mobile site ka or naka-mobile type ka. So hindi talaga dyan lalabas yung entity. Pero kapag binuksan mo yan sa laptop or computer, lalabas dyan yung main account mo. Kaya mahalaga na gumamit ka ng computer dito guys. And then, After nyan, sa baba, meron naman. So, merong choices dyan guys kung ano yung mga tanong mo, kung how, how do I update my payout account or financial. Meron din dyan. Uh, direct na yan guys ha, kung lahat naman talaga gusto mong baguhin. How do I upload or update my tax uh, information? So, ayan guys, i-click mo lang dyan kung saan yung mga tanong na babagay sa iyo. Pwede mo ding ilagay dyan, I have another question, okay? So, pindutin natin itong I have another question. So, after nyan guys, pwede din guys ha, pindutin nyo din yung how do I update, update my payout tax information kasi belong po siya sa payout, okay? So, how do I update my payout tax information? Or I have another question. So, either sa dalawang dyan. At syempre guys, screenshot nyo yung area na gusto nyong baguhin ha. Kung doon ba banda sa birthday, kung doon ba banda sa birthday ang babaguhin nyo, screenshot nyo yung kanina ha. Kasi hindi na siya nag-highlight para mas mag-gets or maintindihan ng uh, taga Facebook support. So, screenshot nyo yun. At syempre, screenshot nyo kung birthday naman yung babaguhin nyo or, or individual. Basta screenshot nyo siya guys. And yan yung i-attach nyo dyan sa, kung nakikita nyo yan, may choose file, yan yung i-attach nyo dyan para madali nilang magets. At dito guys, may nakalaan na box. Okay? May nakalaan dyan na box. So, i-type mo dyan ang gusto mong ipabago sa kanila. So, meron akong tinype dyan guys. Pwede nyo din yung gayahin or baguhin nyo lang konti. Okay? Uh, please update my birth of date. It must be like June tenth, nineteen eighty-seven. Or, halimbawa, pag business type naman yung mali sa inyo, uh, change into individual. Thank you. Hoping it will be fixed soon. Tapos, ilagay nyo din yung page link nyo or profile link nyo. And then, isend nyo na guys. So, ganun lang po siya kadali guys. At syempre, abangan nyo po ang reply nila sa iyong support inbox. Nagre-reply po talaga sila agad guys. Minsan two minutes, um, pinakamatagal is two working days. So, check nyo lang lagi ang inyong support inbox kapag hindi nyo namamalayan sa inyong notification. Actually, magbibigay po sila ng notification. Pero kung madami talaga kayong mga nare-receive ng mga notification, eh, hindi nyo nakikita, so puntahan nyo na lang ang inyong support inbox at i-check nyo doon. Doon sila magre-reply at i-follow nyo lang po kung ano yung gusto nilang gawin mo, kung ano yung hinihingi nila. Sana nakatulong. Please share this video and follow for more. Thank you!